Kausap natin ngayong hapon si Ginang Cheryl Vasquez, ang ina ni Lorenzo Mendibel, tatlumpung taong gulang na apat na beses tinaga ng kanilang kapitbahay at nangangailangan ngayon ng agarang medikal na atensyon. Nanay Cheryl, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kumusta po kayo ngayon, Nanay?
Hindi ko po maano itong nararamdaman ko po kung dahil sa nangyari po sa anak ko na nag-aagaw buhay po na dinala po namin dito sa B R T T H po.
Maaari mo bang maikwento, ano bang nangyari kay Lorenzo at bakit pinagtataga siya ng inyong kapitbahay?
Nagulat nga po ako kong kasi yung anak ko po nagpaalam sa akin, pupunta lang doon po sa kapatid niya.
Hmm.
Kasi inatid lang po yung motor. Bandang alas sais ng gabi, so, nag ano po sa akin yung apo ko na sabi na, Lola Chi, Lola Chi, si Tito Insoy. Tapos parang may tumunog sa cellphone ko na nakalagay, Ma, tulong. Ang sagot ko po, bakit? Hindi ko po alam kung saan ko po siya hanapin.
Gabi na yan, ano?
Opo, bandang alas sais ng gabi po.
Mm. Gabi. Mm-mm. Kailan po ito nangyari?
Nung linggo po.
Kapitbahay niyo yung tumaga, ano?
Opo.
Ano pong dahilan? Anong, anong rason? Bakit tinaga yung anak mo?
Meron po kasi dati kaming alita ng kapitbahay po namin.
So matagal na naalitan.
Opo, last year po, sa tungkol po sa tatay ko na pinagpapalo din po niya.
Tungkol sa? So ito palang kapitbahay nyo ay mapanakit talaga. Yung tatay nyo, pinagpapalo ng kahoy.
Opo. Opo, last year po.
Ano nangyari naman doon sa tatay mo?
Nagkaano po siya dito sa may parting ano, lumubo po niya ito.
Mm.
Tapos dito po sa mga parte ng katawan, pinagpapalo po niya.
Okay. Ito namang anak ninyo, ilang beses tinamaan ng taga?
Dito po sa batok, apat na beses daw po siyang tinaga. Tapos dito po may tama, saka dito pa po, meron pa po dito, marami po.
So marami.
Saka ito po, kung na ano niyan, nahiwa dito, parang sinanggaan niya nung inano.
O, buti hindi napuruhan masyado.
Kaya, di, oh, sobra po akong umiyak kung akala ko po hindi na makarating ng ospital.
Yung tumulong at nakakita para masaway, hindi na tagain yung anak nyo.
Mga barangay official po.
Kayo po ba ay nakapagpa-blatter na or nakapagsumbong na sa pulisya itong pangyayaring ito?
Hindi pa po kong kasi inaagapan ko po yung buhay po muna ng anak ko. Inuuna ko po muna yung anak ko.
Okay. So, hindi pa kayo nagkakaharap nitong nanaga, itong suspect?
Hindi pa po.
Wala pang usapan sa magkabilang panig?
Wala pa po.
At uh, anong plano nyo? Magpa-file kayo ng kaso?
Pag-iisipan ko pa po kong kasi gusto ko po muna unahin po itong sitwasyon ng anak ko. Kasi napaka lala po nung sinaga po ng anak ko.
So kayo po ay dumulog dito sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List. Ano po ang tulong na gusto po ninyong maibigay ng Ako Bicol po sa inyo?
Lumapit po ako dito kung sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo para po humingi po ako ng gastusin para po sa medical na pagkaka-confine po ng aking anak dyan po sa B R T T H po.
Yung bang suspect, nagpaabot na ng tulong, hindi pa?
Wala po.
Wala. O, kasi hindi pa kayo nagkakausap, ano? Hindi pa kayo nagkakaharap.
Opo.
Para sa maaring asahan na tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakapanayam natin sa linya ng telepono. Ito yung tunay na kong, si Miss L B Sidenio, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List. Kong L B, magandang hapon po.
Yes po, good afternoon, Sir Joss, and good afternoon kay Nanay.
Narinig niyo po, ay medyo yung anak niya, Ma'am L B, pinagtataga. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List?
Sir, Sir Joss, nasa B R S M C naman yung pasyente ni Nanay.
Opo.
Huwag po siya mag-alala, lahat po ng babayaran sa hospital bill po nila. Sasagutin po ng Ako Bicol Party List at tulong po ng Malasakit Center. Nandiyan naman po si Boss Aldi, naglagay po siya ng malaking, malaking fund sa B R S M C para po sa mga tulad ni Nanay na nangangailangan ng tulong.
Opo. Narinig niyo, nanay.
Opo.
Sasagutin ng Ako Bicol lahat ng babayarin niyo sa ospital.
Opo. Lubos pa ako nagpapasalamat. Hindi, hindi ko pinaasahan na matutulungan po ako nito. Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ora mismo. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ano po ang gusto niyong iparating kay Congressman Zaldy Co?
Lubos po ako nagpapasalamat po sa iyo. Kung Zaldy Co sa pagtulong mo po sa akin sa aming kalagayan po ng aking anak.
Kay Kong L B po, anong gusto niyong sabihin po?
Maraming salamat po, Ma'am L B, sa tulong mo po na ipapa, ano mo po sa amin, sa aking anak po.
Opo, eh matanong ko lang pala, nanay, itong anak niyo thirty years old, ito ba'y may
Yes po, Nanay.
Opo.
pamilya na?
Meron po, may isang anak po.
O, eh, kumusta yung anak?
Nandun po, naiwan kasi maliit pa po.
Anong, ano, anong trabaho nitong anak niyo?
Nagtitinda-tinda po siya ng kakanin po.
Okay. Ma'am L B, maraming salamat. Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol Malasakit Center, Ako Bicol Party List, uh, sa agarang pagtulong. Nanay, hangad po namin na makarecover yung anak nyo para may pamilya na pala ito.
Yes po, Sir Joss. Thank you so much.
Opo.
Okay. So, iwas-iwas na lang siguro, ha? Kasi matindi pala itong kapitbahay nyo. Ipabilanggo nyo. Pinukpok na pala yung tatay mo nung last year. Tapos ito namang anak mo ngayon, pinagtataga. Okay. Bukod po sa sinabi ni Ma'am L B na sagot na ng Ako Bicol yung mga babayarin sa ospital, mayroon pa pong inihandang cash assistance ang palatuntunan ito ni Congressman Zaldy Co, Ako Bicol Tabang Ora Mismo para sa inyo, para magamit po ninyo. Pakikuha na lang po, nanay.
Opo. Maraming maraming salamat po.
At meron pa pong food packs. Uh, para kayo, nanay, anong hanap buhay nyo?
Nag-ano rin po, B H W po ng barangay.
Uh, ah, B H W ng barangay.
Opo.
Okay. So ano pong masasabi nyo, nanay, sa Ako Bicol?
Maraming maraming salamat po sa tulong po na ibinigay po sa akin ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo po. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat at sa lahat pong staff dito sa Ako Bicol po.